So yan, good evening mga kabasyong. So kikita nyo ngayon, ceiling to ng aking uh, Toyota Corolla, uh, small body. So hindi ko pa siya natapos gawin. Yan, oh. Ganyan siya kaganda. Oh, hindi pa tapos dito ang part kasi hindi ko pa nailagay yung kanyang uh, ano dito, cover. Itong isa nalagyan ko na. So yan, takpan natin konti. Yan, ganyan kaganda yan. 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 So ito, uh, ang nagastos ko dito is one hundred twenty-five pesos all in all para dito sa D I Y ceiling na ito. Yan, makita nyo naman. Uh, may portion lang na hindi ko pa ganong nadikitan. So ang ginawa ko rito, bumili ako na ito sa Lazada. So this cost five pesos isa. Uh, ito yung nilalagay dito sa ceiling sa bahay. Uh, tapos may design siya na gold dito. Pero depende naman yan kung gusto nyo kung anong kulay. So yan. So ito, ni-reinforce ko siya ng Mighty Bond. Yan. Kasi kapag tumatagal din na tatanggal. So tinesting ko lang kahapon. So natanggal siya. So ngayon ni-reinforce ko siya sa ng Mighty Bond. So okay naman, nag-fit na siya, hindi na siya natatanggal. Kahit pilit-pilitin mo na anuhin, hindi na. Tapos dagdag insulation na rin para sa ating sasakyan. Kasi pangit yung ano nung ako, naghahanap ako ng hard ceiling, ang hirap makahanap at saka ang mahal. So ito, mga kabasyong, tingnan yung kulay ng aking ceiling, oh, oh, di ba? Ang dumi. So yan, uh, nag-decide ako, nakaisip ako ng paraan para medyo makatipid. So wala namang mawawala kasi ano naman na ito eh. Pangit na yung ceiling niya. So yan, nakita nyo naman, oh, elegante. Takpan ko itong ilaw para makita nyo ang ganda. Oh. Di ba? So yan, hindi yan natatanggal kasi nakadikit na ng, may, may although may ano siya, dikit na rin. Pero dinagdagan ko lang ng glue. Ayan, ng Mighty Bond para, uh, iniisip ko nga kanina kung rugby ang gamitin ko. So dito sa part na to hindi pa ako tapos ha, kaya medyo bukol pa yan. Yan. Hindi pa ako tapos dyan dito. Ito nilalagyan ng Mighty Bond, tas yung gitna niya. Yan ang ginagawa ko. Di ba yung isang buo? Ito paliwanag ko ha. Di ba ito isang buo? Nilalagyan ko yung kanto ng kanto-kanto niyan. Dito, dito. Patak lang. Hindi naman siya uubos ng isang buong Mighty Bond eh. Na sa isang ganito. So marami rin yung nailagay ko. Nakatatlong Mighty Bond na ako. So ito, dito. Tapos pag ididikit ko na, uh, dahan-dahan lang, syempre. So ayan. Ganyan ang magiging kakalabasan niyan. So ito may cover pa to dito. Hindi ko pa siya nilalagay.
So, ito yung cover niya. Mas maganda siya tignan kasi kapag ano, oh, may cover na. Hindi na masakit sa mata. So, ganyan. So, ito mga kabasyong D I Y lang to. Uh, itong item na to galing sa Lazada, worth five pesos. So, naka sixty-five pesos ako yung nailagay na dito. Ayan, kasama na yan yung may bakante na isa dun. Nakabilang na yan. So, tapos Mighty Bond. Ayan. Ganyan yung binili ko, maliit lang. Ayan. So, gabi na, nagdi-D I Y pa ako kasi wala tayong magawa. Joke. Uh, naisip ko lang kasi. Sayang, oh, di ba? O, elegante, ang ganda tignan. Oh, ayan yung aking small body. So, gabi na. So, tatapusin ko na lang yung isa na yon. Tapos yung mga part na yon. So, ayan yung likod niya. Yun. Hmm. Ganyan kaganda yan mga kabasyong. Yan. Oh, so, so ayan. Share ko tong ano na to para magkaroon din kayo ng idea sa mga gustong uh, mag-D I Y din. Siyempre, nagtitipid. So, wala naman na mawawala eh. Kasi sa akin, para sa part ko, kasi madumi na nga yung ceiling. Tapos, kahit nilinisan ko na, wala pa rin. Gumamit ako na ako na ako na kung ano-anong panglinis, eh ganun pa rin. Sabi ko, magpalit ako ng hard ceiling. So, nagtanong ako, medyo maganda yung price kasi nga maganda rin naman yung quality ng hard ceiling. Ayan. Eh, ano kasi to eh. Ah, tel, ay ano, tela. Ayan. Madumi siya, oh. So, yun. So, sana nabigyan ko ng magandang D I Y ulit mga kabasyong. So, magandang, magandang, magandang gabi. Ayan, oh. Kita nyo. Magandang, magandang gabi mga kabasyong. At kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel and Facebook page, naka-like and follow, eh, paki-like and follow na rin ang aking Facebook page and subscribe sa aking YouTube channel para maka, marami mga ideas pa kayo mapupulot sa akin kahit konti-konti. Ayan, pakatipidan kahit pa paano. So, ayan. So, yun lang mga kabasyong. Maraming maraming salamat sa panonood. At God bless sa ating lahat. Maraming salamat.